Yan, good day mga guys, mga kasuki, no. Ayan, nandito ako ngayon sa Quiapo. Ayan. Araw ng Sabado, may bagyo, Crising. Ayan. So, guys, uh, mga kasuki, ah, lakad lang ako, hindi ko dinala yung service ko. Kasi baka abutan tayo ng malakas na ulan, ma-stranded. Abutan tayo no, maka, ano tayo ng baha. So mapansin nyo, medyo malinis ngayon, no. Ah, yun nga, sabi ni Mayor Isko, mga kasuki, ito medyo clear ngayon ang ano, ang raon. So ayun mga kasuki, ano, tama-tama nga pagdating ko dito sa Quiapo, ito nandito na ako sa Avenida ngayon. Bumagsak yung ulan. Ayan, malakas ang ulan, no. Uh, hindi na ako nagdala ng aking ano, ng aking e-bike or ng motor, motorbike ko. Kasi may bagyo nga ngayon, ano, at uh, abutan lang tayo ng malakas na ulan, mababasa rin tayo. So nagbus lang ako. Ayan. Dahil nga masama ang panahon, hindi natin masabi baka ma-stranded tayo. At least pagka gumaga, uh, nag-commute lang tayo, sigurado magbaha man, eh bus ang sasakyan natin, eh kayang-kaya kung lumusong yun kung magbaha man. So ngayon ito, nandito na ako sa ano, sa Republic Building niyan mga kasuki. Ako'y pupunta sa bilihan sa Franz. Yan, kailangan nating bumili ngayon or mamili dahil uh, may mga pa-order ako, mga ibang battery na wala tayong stock. So ayun. Kaya ito, yun oh, wala silang gaanong customer. Shout out sa inyong lahat. Maulan na araw, na Sabado. Ano sa Waray ang maulan? Mauran. Mauran. Mauran na adlaw, no? Ayun. <laughs> Shout out. O yan oh. Busy sila. So yun, uh, Rari Boy! Ito naman si Rari Boy talaga. Oh, lagi kitang sina-shout out eh. Oh, the expert, one hundred years. <laughs> Shut up! <laughs> Busy, busy.
Pag shout out kasi doon sa labas.
<laughs> Shout out. Ginagawa nga kita sa caption eh. Sinasama kita eh. O, sige, order muna ako. Yan. Ayan guys, uh, tapos na tayo makapamili. Ayan, dito sa kanila. Oh. Ayan oh, shout out. Yay! <laughs>
Shout out sa pamilya ko sa Samar.
Malay mo makita nila, no? Okay, oh. Ayan oh. <laughs> Wala na pa lalaki. <laughs> Parang iba na yun ah. <laughs> Nakakabistuhan ah. Oh.
Anong ano niya, pangalan niya?
Oh, Larry Boy, shout out.
Shout out!
Ayan.
Sa Czar Cagampang.
Oo.
Ano, ano?
Oh, ayan. Ah, ito.
Hindi mo ina-upload, sayang.
Ayan oh. Oh, di ba? Ina-upload ko yan, hindi nyo lang napapanood eh.
Ano bang pangalan mo, kuya?
Mm.
Sa ano?
Oh, kumuha ka ng isa, sticker. Kumuha ka diyan ng isa. Yan oh. Yeah, hello, hello. <laughs>
Pahinga ako kay Wala ko ipapadala sa katapusan.
Wala ko lang Bilang.
Oo, sige. Oh, bigyan mo din siya ng isa.
Anak ko, ibigay mo dyan sa kanya.
Oo. Yan. Promotion yan, promotion ah. <laughs> Oh, yan oh.
Kulang, titingnan ko lang yun.
Larry Boy. Yan. Pwede mo dikit yan sa likod ng ano, cellphone. Yung bilog lang ang pwede maididikit mo na yan. Okay na, ako nang, ako nang bahala. Yan. O, di ba? Okay, thank you, thank you very big.
May cellphone na si Sheke.
Okay, sige, sige.
one point four K na.
Ayan oh, kitang-kita niya oh. Oh, ayan oh. one point four K. Oh, di ba? Ayan oh, di ba? Oh, ayos. Okay. Yan mga guys, oh, nandito na ako sa may Carriedo. Ayan, na uh, mapapansin natin na malinis na, no? Yan, Carriedo. Saka yung pahaba na yan, ito. Uh, Avenida mga guys, ano. Galing dito sa kanto ng Carriedo, dati, punong-puno ito ng vendors. Yan, hanggang doon, papunta doon sa Recto. Yan, makikita nyo. Ngayon, medyo talagang malinis na. No, wala ka nang makikita. Pati dyan, wala na rin. Yan, yung area na yan. Yun. Yan, dyan dati yung kay Neneng B na pwesto sa harap ng Andok's na yan. So, malinis na siya, no? Ayan, maganda rin ang ano. Malinis siya maglakad ka. Pag ganitong oras usually mga kasuki, no? Tanghali, dati punong-puno ito ng vendors. So ngayon, eh, talagang mahigpit na. Ngayon mga kasuki, ah, dito, dito pa rin tayo sa may Carriedo. Ayan. Papunta ako doon sa simbahan. Ayan na yung simbahan ng Quiapo. Ayan, wala na.
Oo, oh, ano naman, ay wala tayong magagawa pagka ang nag-utos ay ano, ang, ang gobyerno. Uh, susunod na lang tayo. Ayan. Ah, papunta muna tayo ng simbahan ng Quiapo at tayo ay sasaglit na daan papunta sa uh, pupunta sa loob at magkonting ano ah uh, panalangin. Yan guys, ah uh, galing na tayo dito sa loob, no. Ay,
Sorry, sorry po.
yan, uh, tayo ay uh, dumaan sa Nazareno para humingi ng konting uh, kwan, dalangin.
Yabi
Yan. Yan. So umakyat tayo ng uh, overpass. Yan mga kasuki.
Tinapay, bigay lang nak Maria Lata.
Yan. Overpass sa may Quezon Boulevard. Yan guys, yung simbahan ng Quiapo. O doon tayo, yon papunta na yun ng Espanya. Talagang uh, masama talaga ang panahon mga kasuki, ano? Talagang nag-uulan-ulan. Yan. Kita natin yung mga friends nating mga police. Yan. So yun mga guys, mga kasuki, no. Abang na tayo ng ano, ayun, tama-tama. May bus. Tayo ay back to base na. Ayan. Yun, tama-tama, may bus. So, S M Fairview. Ayan mga guys, sakay na tayo, maluwag. Okay, thank you, thank you.